Ah, uh, Jeboy, Virgo.
Good morning, sir.
Good morning, sir.
Nga pala, Jeboy, Virgo, gusto ko sana maayos yung customer service natin, ha? Kasi alam niyo naman, di ba, nakabubukas na itong restaurant ko.
Noted, sir.
Okay. Ah, uh, teka lang, parang kulang kayo ah. Asan si Mika?
Ah, sir, nagsabi siya sa akin na malilate siya kasi nasa ospital po kasi siya eh.
Ah, ganun ba? O sige, update mo na lang ako pag nandito si Mika. Jeboy, mabiling ko sa inyo ha. Mauna na ako kasi may asikasuhin pa ako.
Sige po, sir.
O, ingat kayo dito ha.
Sana marami tayong customer ngayon, no?
Oo nga, te. Para bongga yung opening.
Kaya nga.
Ate, paano? Mayon muna kita.
Oh, sige, ayusin mo na doon sa kusina.
Sige po.
Ay! Good morning, sir. Welcome po sa restaurant namin.
Asan yung kaibigan ko? Si Charles, yung may-ari ng restaurant na to.
Ah, naku, sir. Umalis na po. Hindi niyo naabutan.
Ah, ganun ba? Sige, sigasuhin mo ko. Ah, order ako ng ano.
Anong order niyo? Ba yung menu, sir?
Hindi na kailangan ng menu. Isang beer, tapos isang pulutan.
Ah, naku, sir. Hindi kami nagsiserve ng beer dito eh.
Eh, basta yun yung gusto ko. Isang beer, isang pulutan.
Sir, sabi na nga sa'yo, wala nga pong beer dito. Hindi naman po to bar eh. Kung gusto niyo doon po kayo sa labas, may bar po doon.
Ang kulit mo na eh. Ginagawa niyo ng paraan. Yun yung gusto kong order eh.
Sir, ano ba? Ang kulit mo eh.
Ah, sir, ano po yun?
Itong waiter mo, ang kulit. Gusto ko ng beer tsaka pulutan.
Pinagpipilitan niyo na ang gusto niyo ng beer. Eh, hindi nga tayo nagsiserve ng beer dito eh.
Sige, te. Okay lang yan. Ah, sir. Bibili lang po ako sa labas, ha.
Oh, yun naman pala eh. Mabilis naman pala kausap to eh. O sige na, sige mo yung order ko.
Ah, sir. Ito na yung beer mo. Ah, sir, yung pulutan, wait lang. Niluluto lang saglit, ah.
Sige.
Uy, Mika.
Ah, pasensya na, nalate ako kasi naghanap ako ng pera para kay tatay. Pambayad kasi sa hospital.
Ano ba? Pasensya ka na, wala akong maipahiram sa'yo. Alam mo naman kakaumpisa lang natin sa trabaho. Ah, sige na, magbihis ka na doon. Maglagay ka na ng apron tsaka hairnet.
Ah, teka lang ah. Miss Beautiful, waitress ka ba dito?
Opo, sir.
Kailangan mo ng pera? Table kita.
Hoy! Sir ha, mawalang galang na po. Restaurant to, hindi bar. Umayos ka. Musobra ka na eh.
Bakit alam mo ba? Siya yung tinatanong ko, hindi ikaw. Kaya manahimik ka.
Ang kulit mo eh. Sinabi na nga restaurant to, dito bar eh.
Hindi, okay lang, okay lang. Kasi kailangan na kailangan ko din kasi talaga yung pera eh.
Mika, sigurado ka ba dyan?
Mm-mm, okay lang ako.
Sige, basta mag-ingat ka ha.
Saka pala boy. Sigasuhin mo yung pulutan ko, saka pa-order na rin ng isang ladies drink.
Sige po, sir.
It's beautiful. Kuha mo na dito.
Ayusin mo po mo. Umusog ka dito. Mugit ka! Yan! Ba, kailangan mo ng pera. Bibigyan kita sa isang kondisyon. Inumin mo lang to.
Ah, sir, hindi kasi ako umiinom eh.
Ang simple na pinapagawa ko sa'yo. Ito. Inumin mo lang to. Sige na! Yan! Bastos ka! Di ba bayaran ka lang din naman?
Sir, tama na yan! Pambabastos na yung ginagawa mo, sir.
Huwag na kayo makialam! Gusto niyo pare-paras kayo mawala ng trabaho?
Hoy, sir! Sumusobra ka na! Pwede ba lumabas ka na lang dito?
Hello pa rin, Charles. Ah, pumunta ka dito sa restaurant mo. Binabastos ako ng mga waiter mo dito eh. Sige, sige. Antayin nyo. Parehas kayo mawawala ng trabaho.
Hindi kami natatakot sa'yo. Hindi ka tara na.
Pare, ano ba nangyari? Teka lang, bakit basang-basa ka?
Eh, pre, binastos ako ng waitress mo dito eh. Binugaan ba naman ako?
Totoo ba yan, pare?
O pare, kahit patawag mo ba yung tatlo?
Kayong tatlo, halika nga kayo.
Bakit po, sir?
Kayong tatlo, ah. Ano bang pinagkakagawa nyo? Wala ba kayong sarili pag-iisip?
Sir, totoo ba na kaibigan mo yan?
Oo! Matalik ko kaibigan sa Enzo.
O, kita nyo na. Akala nyo kasi nagsisinungaling ako eh.
Ba't ginawa niyo yun, ha?
Kaya nga, papahit ng ugaling mga to eh.
Kayong tatlo, ha? Kailangan ba umabot pa sa gulo?
Itong tatlo nag-uumpisa ng gulo eh.
Ba't hinayaan yung ganyanin kayo? Ha? Ba't di kayo lumaban?
O nga, ba't nyo laban? Teka lang pre, ba't lalabanan nila ako? Ako na nga dihado dito eh.
Dihado, Enzo? Ha? Baka nakakalimutan mo, Enzo. May C C T V ako dito. Kahit bago tong restaurant na to, alam ko ang mangyayari dito. Enzo, sobra ka eh, no? Binastos mo na yung mga staff ko. Ikaw pang may gana magalit? Ang kapal din naman ng mukha mo. Kayong tatlo. Ba't nyo naman hinayaan ganyanin kayo?
Eh, sir, sabi mo po kasi, dapat customer is always right.
Oo, tama ka. Pero kung alam nyong tama kayo, ipaglaban nyo. Alam nyo nang mali yung ginagawa eh. Kahit kaibigan ko pa to. At kahit sino pa to. Hindi dapat mangyari yan sa inyo. Alam mo, Enzo, mas mabuti pa umalis ka na. Dahil ididemanda kita sa pangharas mo sa mga staff ko.
Ah, sir, maraming salamat po ah.
Um, thank you po, sir.
Tsaka, sir, sorry din kasi kabubukas lang ng restaurant mo, nagkagulo na agad.
Humingi rin ako ng pasensya kasi ginamit yung pangalan ko para mangyari to. Ah, sa susunod kasi, kung alam niyo nasa tama kayo, ipaglaban niyo. Hindi ko mahahayaan maging ganyan ang trato sa inyo.
Thank you po, sir. Thank you, sir.
Sige po, sir.
Salamat po, sir.
Sige na, buling tayo sa trabaho. Ayusin natin dito ang kalat to.
Sige po, sir. Magliligpit ko muna.